Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga bagong graduate ng Philippine National Police Academy o PNPA na gamitin ang makabagong teknolohiya para labanan ang krimen at paghusayin ang pagsisilbi sa bayan. Sa kanyang mensahe sa pagtatapos ng Layag Diwa Class 2024 ng PNPA ngayong araw, pinaalalahanan ng Pangulo ang mga ito na maging matapat sa tungkulin upang maipagmalaki ng kanilang mga magulang, pamilya, kaibigan at maging ng taong bayan. Sa mga sasali sa hanay ng PNP, hamon ng Pangulo, gamitin ang teknolohiya sa paglaban sa cybercrime. Sa mga sasali naman sa hanay ng Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology, paalala niya, pagbutihin ang paghahatid ng serbisyo sa pamamagitan ng teknolohiya. Nasa kabuuang 223 ang mga bagong graduate ng PNPA na nagtapos sa seremonya sa Camp General Mariano N. Castañeda sa Silang, Cavite. Nanguna sa 2024 Layag Diwa Class si Maria Camille Cabasis ng Lian, Batangas. Ginawaran siya ng Presidential Kampilan Award, PNP Chief Kampilan, Plaque of Merit, Graduating Number 1, Best in Laws and Jurisprudence at Best in Police Administration. Sa iba pang balita, maaari umanong maimbestigahan ng mga foreign nationals na may student visa na maaaring maging banta sa seguridad ng bansa, ayon ito sa Bureau of Immigration. Sinabi ni BI Commissioner Norman Tansingco na maaaring mag-imbestiga ang National Intelligence Coordinating Agency at ang National Bureau of Investigation sa mga banyagang estudyante na may kahina-hinalang aktibidad o kilos. Sa ilalim umano ng Executive Order 225 Series of 2000, maaari lamang mag-issue ng student visa ang BI sa mga foreign national na inendorso ng mga lehitimong unibersidad at ng Commission on Higher Education. Paalala din niya, ang lahat ng mga paaralan na may foreign students ay kinakailangan magsumite ng report sa BI, CHED at NICA para mamonitor ang kanilang ICSA compliance at mga aktibidad. Matatandaang nagpahayag ng pagkaalarma ang ilang sektor sa balitang pagdagsa ng libo-libong Chinese national sa probinsya ng Cagayan para mag-aral. Sa ulat ng BI, aabot sa 1,516 ang mga Chinese national na nabigyan ng student visa para mag-aral sa Cagayan noong 2023. Plano ng Metro Manila Development Authority o MMDA na kanselahin ang mga inisyong tiket at ibalik ang mga na-impound na sasakyang nahuli sa pagpapatupad ng ban sa ilang piling electronic vehicles gaya ng e-bikes at e-trikes.
Ayon kay MMDA Acting Chair Don Artes, handa silang sumunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipagpaliban ang panguhuli, paniniket at pag-impound sa mga e-bike, e-trike, tricycle at pedicab na dadaan sa ilang pangunahing lansangan sa Metro Manila. Ayon kay Artes, pinag-aaralan nilang gawing retroactive ang utos ng Pangulo. Sa ngayon, kailangan naman ng pag-aralan muna nila ang mechanics lalo't nakapag-issue na sila ng mga tiket. Dagdag pa niya, may proseso rin ang pagre-release ng mga na-impound na sasakyan. Umabot sa mahigit 200 motorista ang nahuli ng MMDA habang 69 na mga sasakyan ang na-impound dahil sa paglabag sa nasabing ban. Utos ni Marcos, bigyan ng leeway ang mga e-bikes, e-trikes at iba pang apektadong sasakyan. Inaasahang magtatagal pa ang nakataas na red alert status sa Luzon Grid dahil sa manipis na supply ng kuryente. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nasa red alert status pa rin ang Luzon Grid ngayong araw mula alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 6 hanggang alas 10 ng gabi. Dahil dito asahan ang rotational brownout sa mga itinakdang oras. Kahapon, nagsagawa ang NGCP ng manual load dropping mula alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Ibig sabihin, ipinamamahagi ang limitadong supply ng kuryente sa iba't ibang lugar. Isinagawa ang manual load dropping sa mga probinsya ng La Union, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Nueva Vizcaya, Isabela, Quirino, Pampanga, Zambales, Quezon, Albay, Camarines Norte at Sorsogon. Samantala, sinabi ng Manila Electric Company o Meralco na hindi na nila kinailangan pang magpatupad ng manual load dropping dahil karamihan sa kanilang mga customer ay nasa ilalim ng Interruptible Load Program o ILP, kung saan pinakiusapan nila ang mga ito na magbawas ng konsumo para makabawas sa paggamit ng kuryente. Anila, aabot sa 200 megawatts ang nabawas sa konsumo ng mga ito sa kuryente. Handa rin ang kumpanya na magpatupad ng manual load dropping kung kinakailangan. Samantala, nasa yellow alert status ang Visayas Grid ngayong araw mula tanghali hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Nagpatupad ng red at yellow alert status ang NGCP bunsod ng forced outage sa 19 na planta nito sa Luzon Grid at ang pag-shutdown ng dalawang iba pa sa Visayas. May handog na libreng sakay ang MRT-3 at LRT-2 bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Solo Parents Day bukas, Abril 20. Ayon sa pamunuan ng MRT-3, ipatutupad ang libreng sakay mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kailangan lamang magpakita ng valid solo parents ID para sa libreng sakay. Samantala, libre din ang pamasahe para sa mga solo parents sa LRT Line 2. Ipatutupad din ang libreng sakay sa parehong oras mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kailangan ding ipresenta ang Solo Parent ID card at Solo Parent Certificate of Eligibility para makapag-avail ng libreng sakay.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency, at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.